Good day mga ka-J T sa Kalam at magandang hapon nga po pala sa lahat ng ating mga ka-J T Natics. At ito ngayon busy po tayo at tayo kasama po natin si Manager number one at pumunta po kami ng parting Cabuyao. At ito po, uh, sa maya lang po tayo mga ka-J T. Medyo may kahabaan traffic pagkasundo ko po kay Manager number one at si Manager number two ay nasa Maynila. At hindi po tayo kasama, tayo lang po ni Ate Monet ang magkasama at uh, meron po kaming bibilhin at dala po namin sa sasakyan ni Ate Janet na napakalinis. At ayun nga po mga ka-J T, syempre Uh, habang nasa traffic po tayo, nasundo ko na si Ate Jan at nag-uusap kami kung saan kami pupunta. At yun nga, may bibili lang kami para sa business. At uh, pamili naman po namin lahat. At ayan mga ka-J T, medyo pakit-pakit lang po tayo dyan habang nagda-drive. Ah, uy, uy, sana all, bagong gupit. Uh, gupit siyete, gupit uh, clean cut, clean cut na eh, clean cut. Ayun nga mga ka-J T, ito po, uh, nag-usap po kami dyan mag-ate. At yun nga, nag-decide ako na pupunta. Nag-decide si Ate Jan, Ate Monet na pumunta po kami ng Cabuyao at doon nga raw po mamimili. Ay, yung po dating binibili namin ay marami po doon talaga, tapos ay nagsara po yun dahil sa B I R. At ayan po si Manager number one. Nakita niyo naman po, busy busy. At may nanonood po yan ng kanyang pinapanood ay hindi ko po alam. Tapos ayan mga ka-J T, pagkatapos po noon, dire-diretso na po tayo. Ayan, kahabaan po ng halang na yan mga ka-J T. At ina-, inantay lang po natin na mag-go. Pero siyempre, do-, sobrang dami po ng sasakyan. Hindi na po talaga maiiwasan ng traffic dito sa Calamba kahit po napakalapad. Kasi po may mga establishmento na may naatras, may napasok. Sa dami rin po ng sasakyan at establishmento. Ibig sabihin, umuunlad na na sobra ang Calamba City kaya po sumosobra na po ang dami ng sasakyan. Ang volume ng sasakyan ay hindi na po makaya ng kalsada at hindi na rin po makaya ng mga kalsa-kalsadahan dito sa Calamba. Yun lang ang pagkakaano ko ha, pero hindi po ako tama ha, ah, sa akin lang po estimate. At yun nga po, pagkalampas po namin dito sa anong to, sa syempre, eh, nakita nyo naman po merong blinker blinker. Ah, sayang yung pagpapagawa ng stoplight. Makikita mo lang na blinker. Tapos ayan mga ka-J T, pagdating po dito, ah, medyo halang na po ito, palam-, palampas po kami ng crossing. Papunta po kami ng Cabuyao, lampas po kami ng Mamatid, Banlic, ah, lo-, ano ba bang mga baryo doon, basta San Isidro. At yan, pinatawid ko lang po si ate dahil po siyempre buntis. Ah, marami po tayong pinatawid, kaya lang po ibang pinatatawid natin, di natin na lang kung nananadya o hindi po mga ka-J T. Nakatigil na po ako, tapos nag-iisip pa, eh, pini-, sinesenyasan ko na po, eh, mga ganon. Hindi ko po alam, baka may pinagdadaanan na tayo na lang din po mag-adjust. At yun nga po mga ka-J T, sobrang haba po ng mga katrapikan ngayon dito sa Calamba. Pagdating po sa Cabuyao, eh, manaka-naka lang po yung traffic, pero swabe rin naman po yung drive natin. At ito po ay mga ka-J T, kainitan po yan, tapos uh, medyo may kalamigan at nag-uulan. At uh, pagdating po ng hapon at uh, mga ka-J T, At ayan po, pinatawad natin at pinalinis ko po yung sasakyan. At ayan, nalampas po tayo sa bagong public market dito sa crossing. At alam nyo naman po sa Calamba uh, City at uh, isa po may-ari niya na yung inilipat po sa trade, dyan na po pinilipat. At ito pa mga ka-J T, medyo nakaano po tayo dyan at uh, dumaan po tayo dyan sa isang food kainan po. Food kainan. Uh, yun nga po, kayo na po umintindi. Uh, pagkakain po namin, syempre sabi po natin na nasakit na raw tiyan niya sa gutom. Kaya nag-decide po kami order at mag-take out at uh, mag-drive thru. Diyan po sa may crossing dyan, meron pong bubuyog. At yung pong bubuyog, yun po kinain namin. At uh, pagkakain po namin yun, diretso na po kami papuntang checkpoint. Doon na po kami dumaan, kahabaan na yon. Tapos uh, pagdating po sa may checkpoint, paglampas po ng checkpoint, medyo smooth-smooth na po yung drive natin. At dito po mga ka-J T, medyo may kaanuhan pa po at uh, may marami po rin nasingit at mahirap din pong makipagsingitan. At uh, mga ka-J T, after po namin mag-take out at mag-drive thru sa may bubuyog na malaki, kumana na po tayo dyan. Ito, crossing din po ito sa may biyahe pong papuntang Parian, papunta pong Cabuyao, papunta pong Canlubang, tong way na to mga ka-J T, papunta pong Biñan. National Road po to, bayan-bayan kung tawagin, itong dinadaanan ko mga ka-J T. At yun po, pinatawid lang po natin sila ate. At paglampas po dyan, mga ka-driver ko, uh, dumiretso na po tayo dyan. At ayan po yung mga kalsada na malapad na, pero pagdating po dyan sa may Parian, medyo nakakonsumo pa rin po tayo ng traffic. Di ko po alam kung bakit po sobrang traffic talaga. Sa sobra siguro talaga pong dami ng sasakyan talaga na dumadaan na dito sa Calamba City. Ah, hindi na po rin kaya, kayanin ng kalsada. Ang pinaka the best na magagawa po rito ay flyover. Pagtiti-, pagkakaalam ko, pagka pinlyover po ito, sigurado ko po, mahalay ang babayaran ng gobyerno. Pero okay lang naman, kaysa naman po ma, ah, ma, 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 joke lang po. At yun po mga ka-J T, pagkalampas ko po dito sa may Parian at sa may Lawa, diretso na po tayo dito, Parian na po ito. Dito meron diyang mall dati na sikat na sikat. Yan po nasa kaliwa na yan. At uh, pagkakaalam ko po dyan ay bukas pa rin po. Pero siyempre marami pa naman po napunta dyan. At marami pong bilihan ng cellphone dyan at gawaan ng cellphone. Dati po, yun po yung pagkakaalam ko. Tapos dumiretso lang po kami dyan. At pumunta nga kami dun sa isang bilihan. At dun po medyo mura. Be, sa may Cabuyao, sa may papunta po kina Ate Emmy, kay Samay, kay Pelang, kay Bogs at kay Pia. At yun nga po kay Sam Sam. Sam, alam ko, dalaga ka na, Este, binata ka na. Sabi ni Ate Emmy, shoutout sa inyo. Kay Ate String, shoutout sa inyo. At dito po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan na naka, ma-, manakanakang traffic po. At uh, ayan po nasa una na yan, hindi ko po malaman kung aabante o kakaliwa, kakanan. Basta hindi ko po alam kung bakit ganyan ang drive ng kotse na yan. Pero pinagbigyan na lang po natin. Baka po Siyempre, senior citizen na at uh, iniingatan yung sasakyan. At yan nga po, paglampas po namin dyan sa may parean na yan, ah, nasa kanan po niyan ay yung barangay hall nila. Pagkakaalam ko po. Dire-diretso lang po tayo dito. Dadaan po tayo sa lugar ni paring Steve Apolega. Shoutout sa'yo, paring Teban. At pagkalampas po natin dyan mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo. Napakahaba pa po nitong traffic na itong ano natin, ah, tatahakin na to. Basta paglampas po namin dyan sa may checkpoint, medyo may kaluwagan na hanggang sa makarating po kami dun sa may isang mall dun na malapit kina Ate Emmy at sa may Mabuhay, lampas po kami. San Isidro, ayun nga po mga ka-J T, hanggang sa may papunta po kami ng lampas po ako ng ano, ng isang ospital doon mga ka-J T. May bibilin lang po kami na kailangan po sa isang business ng ate ko na kakukuha lang po. Dahil nga mga ka-J T, siyempre sinuwerte po mga kapatid ko. At ayun nga, ah, nakakuha po uli sila ng isang pang-business nila. At siyempre, ah, alam mo na, makiki ano rin po tayo doon pag kumita po yon. At ayan mga ka-J T, pakalampas po natin ng checkpoint. Medyo maluwag-luwag na po yung traffic dyan kasi may stoplight po dyan na hindi rin po pinagagana. At uh, mga ka-J T, ito, palampas na po tayo sa checkpoint na yan. At habang dinabagtas ko po ito mga ka-J T, kumanan na po ako dyan para hindi po tayo makabala sa kaliwa na papakaliwa, papunta pong Canlubang. At dito po dire-diretso lang po yan para makapunta po tayo ng Cabuyao. Uh, pagka diniretso nyo po, ay diretso pa po yan ng Biñan, Santa Rosa, San Pedro. Basta ito po ang kalsada na to. Straight lang po yan. Ayan, pakaliwa na po yan. Papuntang Canlubang na po yan. Expressway, mayroon din po daan dyan. At dire-diretso lang po tayo. Ito, medyo may kaluwagan na po. Nawala na po yung traffic dito kahit sa may Mamatid. Uh, dinaanan po natin yan. Lahat po dadaanan natin. At ito, may, may, meron po akong alam dito na lodge. At ayun nga, Montreal, mga ka-J T, lampas lang po tayo dyan. At hanggang sa makarating po kami ng aming pamimilihan. At yun nga, pagdating namin sa loob ng parang mall, marami po tayong pinamili. At yun, nakishare ulit ako sa utensil ni Ate Monet at meron na raw kaming partiyan. At ayun nga, yung pinamparty ko, ayun na po yung pinambili ko sa utensil. At uh, syempre, may income na naman tayo. Kahit pa ganun-ganun lang, at least meron po tayong nahahawakang income kahit pa lima, limandaan, tatlong buwan, basta po merong napaparte, okay na po yon kay J T Sakalam. At yun nga po, hindi po tayo ganun kayaman at hindi rin po tayo ganun ka-rich. Ha, joke lang po, basta ako po ay driver lang po lagi. At yun nga po, last, last two days at ako po ay nag-drive at uh, on-call driver po tayo. At yun nga naman po, naiuwi na natin ng at naihatid natin ng airport. At yun nga po, uh, medyo maayos na ayos, ayos na ayos po ang ating pagdadrive. Uh, hindi tayo napaya po sa foreigner mga ka-J T, sa mga turista. At dito pa mga ka-J T, pakalampas po ito ay banlik na. Tapos susunod po nito ay Mamatid na kanto mga ka-J T. Lampas po tayo dyan, yung kaliwa po niya, yung pinagtatrabaho ni Bayaw. Yan po ay isang Company. Tapos uh, marami pong ginagawa dyan at uh, nandyan din po si Soyti Manalo, shoutout sa iyo. At si Edwin Inolba, shoutout sa inyo. Dito po, dire-diretso lang po tayo dito, hindi po tayo naka ano naka ano dito, nakadaan ng traffic. At diyan sa may kanan na yung building na yan, nakikita nyo po yan. Pag dumating sa red na yan o orange na yan, anong yan. Meron po dyan gawaan ng ano ng uniform, dyan po kami nagpapagawa ng jersey namin. Ah, medyo may kamahalan nga lang po. At yung paglampas po natin dyan mga ka-J T, ang, ang ano nang po nito ay sa may pupunta pong Mamatid at uh, papunta nga po tayo ng Cabuyao, doon po sa may harap ng isang mall doon. Tapos sa uh, yun nga rin po, isang may mini mall na bilihan po ng mga mumurahing gamit sa bahay. At yun nga po, kailangan pong i-renovate yung bago nilang business. At syempre, makikinabang din po tayo doon. Alam niyo naman po, ang J T Sakalam, kapatid ko naman po yung nakaano nun, nakakuha. At syempre, dagdag na naman po sa business nila. At ayan, palampas na po tayo dito sa may Mamatid mga ka-J T. May makikita po kayo dyan bubuyog na kainan. At yun po, palabas po yung truck na yan. At syempre, uh, dinadaan sa laki. Pero hindi naman po tayo nagpasinda kasi nasa National Road tayo. Kailangan sila po muna magbigay. National Road muna ang first. Kaya yun, uh, mga ka-J T, uh, dumiretso lang po tayo. Tsaka po iwas traffic din po tayo dyan. At uh, habang inaano po natin, eto na po yung pulo. Dito may classmate ako dati, si Daniel Matampal. Ewan ko nasa, nasa na po yun. At ayun nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. At uh, meron po mga jeep dyan na siyempre nasa gitna at nasa tabi. Pero pagbigyan na lang po natin. At uh, malapit na po tayo dyan. Pagkalampas po ng San Isidro, may susunod na mall po. At yung kaharap po mall na yun, ay doon po kami mamimili. At makikita nyo po mamaya pagpasok namin sa loob. Napakarami po talaga, panay ang pakyut natin. At dyan nga po kasama natin si Ate Mon at si Manager number one. At kailangan pong asikasuhin ni Ate yung isang na ano ni Ate Janet na business. At yun nga mga ka-J T, uh, nagpapasalamat kami kay Papa G. At uh, may dumagdag na uh, blessings. At ayun nga mga ka-J T, siyempre busy-busy po ngayon ng J T Sakalam. Bukas lalo, baka lumuwas kami. Kailangan pa rin ng mga lamesa at upuan na bibilihin mga ka-J T. At sana may makita na dito sa malapit-lapit para hindi na makaluwas sa Maynila. At medyo siyempre kailangan natin pag-ukulan ng ano yun. At uh, alam niyo naman mga kapatid ko, ayaw nyo na madumi or maano yung kanilang business. Basta kailangan laging malinis para sa mga guests ay hindi ho ano, hindi ho pangit tignan. At ito nga mga ka-J T, lampas lang po tayo dito sa isang mall na to, mini mall na to. Pagkalampas po natin yan hanggang sa San Isidro. Uh, pagkakaalam ko, pulo na po ata yung nakakasakop doon. Pero siyempre hindi ko po alam dahil hindi naman po tayo taga Cabuyao. Pasensya na po, tao lang po. Pero pagparting Calamba at pagparting alam ko, masasabi ko po. Pero ito, ito lampas lang po kami dyan. May susunod po na mall dito, doon, papasok lang po kami doon. At uh, syempre mga ka-J T, uh, dati po nagsara yun. Pero may nakikita po ako doon na, ano, na katuwang noon ni Aling Puring mga ka-J T. At ito po dito, inabot na ho kami ng traffic sa San Isidro na to. Itong kantuhan na to, after namin makalampas sa San Isidro. Ayan po yung mall Madadatnan natin. Pag nakita nyo na po yung nasa kaliwa, kakanan lang po kayo, papasok po kayo sa malayo. At hinanap ko dun yung ano, tulang bike, so wala na po, hindi ko po makita kasi bibili ako ng interior. At yun nga mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. At ito po ay parting Cabuyao na. Ayan, nakita nyo naman po walang katrapikan after ko po sa San Isidro. At ito po mga ka-J T, ah, malapit na po tayo sa isang mall. At ayan, pinasingit ko na si Kuya. Dire-diretso po, walang lingunan. Ayan, papasok na po tayo dyan sa mall na yan, sa harapan na yan. At meron po din kainan. Tapos mga ka-J T, ang dami naman po mapapamili. Ah, basta pag nakita nyo po sa parting kanan na ay yung D B na meron siyang bilihan. At dati pong pinasara, ngayon bukas na po dahil po may ano sa government. At yun naman, naayos na po. Ayan mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan at tumabi na po tayo. At nakita ko na po yung signage nung ah, pagbibilihan namin ng kailangan po sa bagong business ng ate ko. At yun nga mga ka-J T, syempre sinuwerte tayo at pinalad at uh, nagblessingan at nagdagdagan. At kakanan na po tayo dito. Hinanap ko lang po yung pinaka-entrance mga ka-J T. At after po dito mga ka-J T, pasok na po tayo sa mall niyan. At yun nga po, pagpasok namin sa mall at uh, kumuha lang po ako ng postcard or uh, basket mga ka-J T. Ayan, kanan na po tayo dyan. Nakita nyo naman po, ayan yung pangalan ng pamimilihan namin. Yan, nasa may pula na yan. Pasok lang po tayo dito sa tagiliran na to. At dito nga po mga ka-J T, medyo mahaba lang po. Siyempre doon po tayo sa likod paparada para po paglabas nyo ay mismong ano na. At nga pag, mga ka-J T, pagpasok po namin dito, ayan na po uh, mga kasakalam. Pasok lang po tayo dyan, meron na po silang bagong ano, hindi ka na po i-detect at uh, matutunog ka or hindi ka tutunog pagka meron ka pong illegal. At uh, pagpasok po natin, ayan, nakapanibago, meron na pong harang yung kainan. At syempre, sa tagal din naman panahon na hindi kami nakapunta rito. At yun nga mga ka-J T, dire-diretso lang tayo dito at kumuha tayo ng basket. At uh, may binili tayong kailangan na palitan dun sa bagong business mga ka-J T. At dito nga, pagpasok po natin ay merong ganyan. Lagi naman po sa lahat po ng ano ito, parang katuwang nila. At syempre, hindi mamaring hindi magpapakita ang J T Sakalam. At bagong gupit tayo, kagugupit lang po niyan. At uh, syempre, nagpanyulok tayo, kaya lang hindi po tayo nanyulok mga ka-J T. Sana all, nasa pamilya, nasa malamig na lugar, pero napakalamig din naman po sa labas mga kasakalam. At dito po, chinek up lang po tayo ng guard. At ayan, ayun na po si Manager number one mga ka-J T. Ayan, uh, pinihinahanap na po yung listahan at hanap lang po kami ng hanap dyan. At yung nakita ko, dampot lang po, kailangan pong bilhin yung mga kailangan talaga. Uh, ang kulit mo, J T Sakala, anong kailangan ba talaga? At dito po, wala tayo makitang forever. At yan, kinausap natin si Kuya para doon sa mga bibili ni ate. At nung nakuha na po namin lahat at hindi pa laba, lubos o lahat nabili kasi may kulang pa rito. Kaya lumipat pa kami sa isang bilihan ng ganto at yun nga po na may kulang pa rin. At uh, pagdating po namin doon sa bagong business, may mga kailangan pang ayusin. At dito nga mga ka-J T, pumanik kami sa taas dyan at dito po syempre nakihati na ako kay ate para sa utensil. At yun nga po, syempre may income tayo kahit papano sa utensil, kahit pa singkwenta. Pag pinagsama-sama po yon, nagiging malaki yon mga ka-J T. Medyo nagtagal lang po kami dito kasi maraming pinamili si ate at maraming kailangan din si ate at uh, marami ring kailangan ni bilhin talaga. At yun nga, hinanap namin mga ano, medyo magkakalayo. At dito po yan sa Cabuyao, yung pamilya na yan. At nakita ko po yung ano, parang naisip kong bumili ng aking bagong gulong para sa motor ko. Pero makapal pa naman yung isang gulong panguna, kaya hindi naman po ako nag-decide na bumili. At yun nga, hinanap-hanap namin yung mga kailangan pa naming bilhin ni ate. At uh, nung mga ilang minuto or thirty minutes to forty-five minutes kami dito, nag-decide na kaming umuwi ng papuntang Calamba at doon na lang din po bumili. At pagdating naman po doon sa kabilang bilihan ay hindi rin po kumpleto. At dito mga ka-J T, paikot-ikot lang po kami magkapatid dito hanggang sa pagkatapos namin dito, pumalik po kami sa may papuntang utensil. Kailangan po natin pamilya para sa business nila. At kasama rin po tayo dun sa ano nun, sa corporation mga ka-J T. Kaya ayan, nakita nyo naman po, paikot-ikot lang po kami magkapatid. Hindi po namin kasama dyan yung isang kapatid ko kasi nasa Maynila, may inaasikaso. Kami lang po dalawa, tapos pagkatapos po namin dyan, eh hindi pa nga po tapos, ay umikot-ikot pa ho kami mga ka-J T. At ako po ay feeling dyan, kala mo talaga ako nabili pero hindi naman, taga-bitbit lang po ako. At yun nga mga ka-J T, nakita dyan naman po, paikot-ikot lang po kami dyan hanggang sa pumanik kami sa taas. At ito po, ang escalator dito ay ganito, ayan, kasama po pwede po yung bit-bit-bit-bit yung basket. At ayun nga po, may kodigo si ate at uh, marami pa po hindi kami nabibili. At dito nga po, pumalik kami para sa utensil. At yun nga po, nakabili kami ng pang utensil dito. At syempre, masaya-masaya tayo. May another income na naman tayo kahit tao na ng partihan, basta merong maaasahan. At yun nga mga ka-J T, paikot-ikot lang po kami dito. Nung hindi po namin nabili lahat yung bibilihin dito, pumunta po kami sa kabila. At dun nga po sa kabila ay kulang din po yung aming bibilihin. Kaya babalik na lang po kami. Bukas po, baka syempre, baka mapaluwas po tayo. Marami pa po kaming kailangan bilhin at marami po kailangan pa ilagay dun sa bagong business na utensil. At pagkatapos po namin makuha lahat dito yung bibili namin mga ka-J T, syempre nagpumunta na po tayo sa cashier at nagbayad. At pagkabayad po ng cashier, syempre lipat po kami sa ibang lugar. At yun nga mga ka-J T, habang inaantay ko siya dyan at nabili na, pumunta na po ako sa cashier. At pagkapunta ko po sa cashier mga ka-J T, nang nakita ko na si ate na doon at nagbayad na siya. At after po namin makapagbayad mga ka-J T, ito lumipat po kami sa kabilang mall. At ayun nga, uh, hindi rin po namin nabili yung ano, kukonti lang din po yung naka-display. At syempre mga ka-J T, Pumunta po kami sa may bodega ng bayan, sa may halang. Wala rin po kami nabili. At dito po mga utensil naman po yung hinahanap ni ate. At doon nga po wala ditong pang ano, yung parang pang barber, barbero, yung pang spray, may nilalagay na tubig. At wala po kami nabili dyan. Ayun nga, pagkatapos natin ito, ah, naghanap lang kami mga pitchel. At nung nakabili na po kami mga ka-J T, syempre umexit na po kami. At hindi naman kami exit dyan nang hindi po nagbabayad. Ah, pagkabayad po namin mga ka-J T, ayun nga po, walang pila. At medyo mahaba pila kasi ang dami namin pinamili. At ito po yung utensil, ayan, mga kailangan na mga ka-J T, ayan, nakita nyo naman po yung mga pinalimili namin. Ayan, inaantay ko na lang po si ate dyan kasi palabas na kami. At after po namin makalabas, ito, punta po kami sa kabila. Ito sa may parteng parian na po ito mga ka-J T. At wala po kami nakita rito. Ah, meron man yung dalawang panggripo lang. At syempre mga ka-J T, after nyan sa bodega. Ito po, tumambay-tambay lang po tayo. Inaantay ko lang po siya kasi nagtatanong lang po si ate dyan pero wala naman po kami nabili. At after ko po makapamili dyan, ah, ni ate pala, isang A naman dyan. Pagkatapos siya po mamili at lahat ng nabili niya, pumunta naman, dinala ko na po siya dun sa isang ano. At ah, ito, umalis po ako. Ah, pumila po ako sa pila ng paglilinis ng sasakyan. Nagpalinis po ako ng sasakyan. Pinalinis ko po yung sasakyan ni Ate Janet at sobrang malikabok na po. Kaya yun, nag-decide ako na magantay lang po dito. Nandito po tayo sa may halang mga ka-J T. At habang inaantay ko po dyan yung isang sasakyan na matatapos, ah, ako pa po nag-atras kasi wala po yung driver, nagpapagupit daw. At dito nga po mga ka-J T, habang nag-aantay ako dyan, pero kausap ko na po yung maglilinis niyan. At syempre, inaantay ko lang po na ibiabot sa akin yung susi. At yun nga mga ka-J T, at hindi na po tayo magtatagal sa video na to. At ako'y medyo iska po muna. See you on my next video. Habang nag-aantay po tayo ng, ng pag-atras ng isang sasakyan. At nung nga po na naiatras na, pumasok po ako at inantay ko na pong linisin ang ating sasakyan mga ka-J T. At ayun nga po, uh, tumambay-tambay lang po tayo dito sa may malamig dito at may binili lang po tayo mga ka-J T. At syempre hanggang dito na lang po ating video. See you on my next video mga ka-J T. At patagal po tayo hindi nakapag-video kasi busy-busy po lalo ngayon na kailangan natin mag-drive na mag-drive sa mga kapatid ko. Mga ka-J T, see you on my next video. Babus mga ka-J T. Hanggang dito lang po muna tayo habang nag-aantay tayo ng susunod na tayo magpalinis ng sasakyan. At ayun nga mga ka-J T, after nyan, ah, pakit-pakit lang tayo. At syempre, naantay ko lang po talagang nag-go yung maghuhugas ng sasakyan. At uh, meron po po kasing nakaparada. At yun nga po, at nasa pagupitan po yung driver. Kaya ako na lang po nag-atras ng sasakyan niya. At after po na may atras ko sa sasakyan, ako naman po ang susunod na ipinasok ko na ito ng sasakyan na to. At tumambay po ako doon sa loob ng may bilihan po rito. At uh, may binilang po tayo ng pang ano natin sa sarili. At yun nga mga ka-J T, medyo may kamahalan na ngayon ng mga pagkain at uh, mga kailangan sa katawan. At mga ka-J T, see you on my next video. Hanggang dito na lang po tayo. Ito na po talaga yung last na video natin. Hanggang nakatambay po tayo dyan. At pagpasok po ng sasakyan mga ka-J T, Nag-antay at nagpahinga lang po ako. Babus mga ka-J T.